Sa ilalim ng mga alapaap may isang yaman. Benta nila'y may kamahalan, galing sa inang kalikasan. Bakit natin ito pinapabayaan? Tao po, sa mundong tinutungtungan, isa-isang nakatok. "Pagbuksan mo kami, inang kalikasan," sabi ng mga gustong pumasok. Maililigtas pa kaya natin ang ating kalikasan? Tao din ba ang maglilinis ng mga kalat sa kapaligiran? O ang kaya niyo lang gawin ay mga problemang hindi na kaya pang solusyonan? Pakiusap, tama na. Kumusta ka, inang kalikasan? Balita ko may mga basurang kinakalat at tinatapon kung saan-saan. Pasaway na mamamayan, hindi maiahon sa kahirapan. Kung bawat kahapon ang dumaraan, madaming problema ang nadaragdagan. Nakakasawa ng problema ng kahapon, bakit hindi natin ito dahan-dahang iahon? Humahampas na alon sa dalampasigan, bagyong dumaraan. Nag-aalab na pagsabog ng bulkan at sa pagsunog ng kagubatan. Nagsisiyanigang lupain nagmula sa lindol ngayon ay bitak-bitak. Sa Diyos galing ang sariwang hangin na kanyang hawak. Diyos na buhay at maginhawa. Sa kanya galing ang bawat gawa, ang bawat paggalaw, kilos at hinto, bawat pagsulong at pagbayo, mga inilikha at elemento, yamang kalikasan na kanyang imbento. Sa kanya tayo kumukuha ng benepisyo. Sa bawat meridyano ay may pagbabago. Di na natin kailangan ng pagsasakripisyo. Kailangan lang natin na ingatan ang nakahain dito. Mga kabataan, naglilibot, tinatanaw ng balintataw ang liwanag ng araw. Takip silim na tago, ngunit aral ay puno, gamit ang mga subhetong itinuro ng mga guro. Tao po, sa mundong puno ng lihim at tanong, kabataan, mag-aaral, saan tayo hahantong? Estudyante sa aming pook walang kakayahang magpatupad ng batas, ngunit tampok ang kaligtasan sa bawat kayamanang likas. Kaya narito kaming estudyante ng Del Pilar upang maghain ng balagtas. Sa silang ng bituin habang ito'y nagniningning, kalikasa'y nahihirapan ng bigyan ng pansin. Sa bawat mata ng tao, ang kalikasan ay ginagamit na lang na pondo ng pangangailangan at hindi na bilang tahanan. Tao po, tao po, kami may katanungan sa bawat mamamayan. Anong ambag mo sa lipunan? Ang sumasagi sa aking isipan, pagbubuksan pa kaya tayo ng ating inang kalikasan?
Kanyang pasan-pasan ay ating tulungan. Pagtatanim ng puno'y palaganapin. Paggamit ng plastic, huwag nang pasitiin. Isa lang yan sa mga dapat nating gawin. Tulad ng hangin, hindi nakikita. Ngunit damdamin, di mabilang na tala. Boses ng kabataan, halos puno ng kayamanang wagas. Pangangalaga sa likas, ang hahadlang upang umiwas sa pagwawakas.